Mawawala, nandyan lang yan. So, hello again everyone. Welcome back to my channel. And this time guys, sumakay naman tayo ng ibang bus para malaman natin ang ruta ng bus na to, which is papuntang Hang Hau. So, from Kowloon Park, nag-abang na ako doon sa may bus stop kasi gusto kong itry yung ibang bus naman pauwi. So, ito naman ay papuntang Hang Hau. So, 98D. Tingnan natin kung saan siya dadaan. Samahan niyo ako muli sa aking night trip pauwi sa Hang Hau. Hindi ko ni-vlog yung buong trip guys kasi may part na same lang siya ng dinaanan sa mga bus na nasakyan ko na dati at same lang yung dinaan ng mga Skyway. So, ang ipapakita ko na lang sa may bandang dulo is yung iba yung dinaanan niya noong malapit na kami sa Hang Hau. So, pumasok siya ng Po Lam. So, umikot siya ng Po Lam. Kaya para sa akin, ibang ruta na naman to, which is okay lang kasi maganda yung dinaanan din namin. May mga ibang view na naman akong nakita at ipapakita. Kaya samahan niyo ako hanggang sa huli ng video na to. Short lang ito guys. And please don't forget na mag thumbs up after ng video at mag-comment para mabalikan natin kayo. Shout out sa lahat ng nanonood sa channel natin, sa mga nagko-comment. At maraming maraming salamat po, although nahuhuli tayo gawa ng nagkaroon tayo ng backlog nung umuwi tayo ng Pilipinas, pero sinisikap ko naman guys na mabalikan yung mga comment na nakikita ko. So mas maganda na mag-comment tayo para mabalikan tayo. Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. And this is for the memories kasi guys, gusto ko na pag-uwi ko, meron tayong babalikang memories kasi hindi naman forever ay nasa Hong Kong tayo. Kaya nagtry akong mag-collect ng memories as much as possible kasi hindi na rin tayo pabata at any day soon, siguro pag yumaman tayo, <laughs> pwede na tayong umuwi.
Sa mga sumusubaybay sa aking channel, makikita nyo guys na masyado akong <laughs> obsessed sa mga bridges, sa mga skyway. Ayan, I love heights, lalo na pag nagto-travel ako, gusto ko yung mga overlooking. Kaya pagka ganito yung dinadaanan ng bus, talagang nivo-vlog ko. Kasi na-excite ako kasi ito yung mga gustong-gusto ko talagang dinadaanan. Yung bang nasa taas ka tapos kita mo yung buong paligid. Ayan, malapit na tayo at umakyat siya. Actually, hindi ko to alam kung pasaan. Kasi pagkagabi, hindi ko na alam kung saan umiikot yung bus. So siguro, itry kong sakyan ito pag-araw para makita ko. Kasi tingin ko, umakyat ng Po Lam kaso hindi ko ma-figure out kung saan banda.
嗱，陣間你食隻粽。